Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video ay DepEd Day, DRT Day! So ayan na nga po. After ng 2 araw naming district capacity building of teacher tutors on the implementation of oral reading program in the elementary and secondary levels, nagkaroon naman po kami ng DepEd Day or DRT Day at nagsama-sama po ang mga guro ng DRT District. Kasama po namin dito ang elementary at secondary levels. So nakakatuwa po, grabe yung suporta sa amin ng aming mayor at vice mayor. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat at sa mga bumubuo po ng mga sanggunian, sa mga konsehal ng bayan. Maraming maraming salamat po. And then, ito na nga guys, yung araw na kung saan, abay, napakagagandang pagmasdan ng lahat. Siyempre, bayan mga nakaayos, nakapilipinyara, <laughs> nabulol pa, nakapilipinyana po, at saka mga nakabarong yung mga kalalakihan, o diba? Nagsama-sama at nagpakitang gilas, o diba? Nakakatuwa. Napakasarap naman guys at nag-relax-relax din po ang mga guro, pero ako ay napagod. <laughs> Nag-relax, relax at minsan nga po sa isang taon ay nakakapagganito kami, nakakapagsama-sama kasi hindi po puro classroom, diba? So ayan na nga po, sunod-sunod na nga po ang nagpakitang gilas ng kanilang mga kanya-kanyang talento. So meron pong sumayaw, more on cultural, and then meron pong kumanta, o diba? Si ma'am, grabe, napakahusay. So, hindi ko na lang po babanggitin ang kanilang mga ngalan-ngalan at kung saang school sila nagmula, diba? Pero nakakatuwa po kasi yung ganitong talento ay makikita nyo po sa DRT District, o diba? Sa gitna ng mga kabundukan at yung lugar kung saan malayo sa polusyon, o diba? At kung mayroon pong umawit ng solo, meron naman din pong umawit ng sama-sama, o diba? At napakahusay po talaga, napakasarap pakinggan sa tenga. At yung maraming maraming salamat din po sa DRT Choir, o diba? May choir na kami.
Nakakatuwa
guys, makita yung mga kapwa guro mo, tapos ang dami nilang talento, tapos ako nandito sa dulo, tagapalakpak.
<laughs> Charing. Kasi naman guys, hindi ako biniyayaan ng ganyan talento. Hindi ako marunong kumanta, hindi rin ako marunong sumayaw. Talaga, kaya talagang proud na proud ako sa kanila. Hangang-hanga ako. Uy, paano yun? Paano yun? Kaso nga lang eh, wala tayong magagawa. Hindi ibinayaya sa akin. Ganun pa man, ay syempre, siguro eh, may ibang ibiyaya sa akin. Kaso nga lang ay hindi pa nadi-discover. <laughs> So, ayan, hindi ko pa rin alam kung ano yung biyaya na iyon. At syempre po, yung mga ganitong talento talaga ay hindi lang talaga mga guro ang nagpakitang gilas. Yung mga school head natin at yung aming supervisor ay nakisaya din, o diba? Nakisayaw, napakakatuwa. Kasi yung pagsayaw dito guys ay hindi lang po yan basta sayaw kasi talagang pinagtuunan nila yan ng araw, nag-practice sila ng nag-practice hanggang sa magkasabay-sabay, o diba? Hindi biro yung kanilang pinagdaanan bago po sila makapag-perform dito sa harapan kasi syempre napaka-busy na ng isang guro, napakarami ng ginagawa, napakaraming kailangang i-encode, lalo na nung patapos na po yung first quarter, o diba naisingit pa nila yung pagpa-practice nila, talagang kahanga-hanga. At grabe, grabe yung palakpak ko sa inyo guys. At syempre, kung busy yung aking mga kasamahang teacher, eh, mas busy rin yung aming mga school head, pero hindi sila nagpahuli. Syempre, kung busy yung school head namin, busy rin yung aming supervisor, o diba? Pero hindi sila guys nagpahuli. Talagang kahit busy-busy sila sa kanilang mga gawain, kahit tutok na tutok sila sa kanilang sinumpaang tungkulin, pero nakagawa nila ng paraan guys para makapag-perform din ng maayos dito sa harapan. O diba, multitasking talaga ang nangyari. Nakakahanga-hanga guys kasi napakaganda nilang tingnan, napakasarap nilang panoorin. Tapos yung ramdam mo yung paghahanda nila kasi syempre ramdam ko naman kung yung kabisihan eh. Busy talaga, lalo na kapag ang hawak mo ay multi-grade. Syempre, dalawang grade ka mag-i-encode, tapos maghahanda ka, di ba, dalawa din. Tapos, katatapos lang ng first quarter, o diba? Pero guys, ang gagaling talaga nila. Kaya, grabe, proud na proud ako na nasa DRT district ako. Ay, palakpakan. At hindi lang ito guys tungkol sa pagsasayaw at hindi lang ito tungkol sa pagkanta, paghahayag ng mga talento. So, ayan na nga po. At ang huling nagpasiklab ay ang galing sa Pinag-anakan ES. O, diba? Ay, Pinag-anakan Integrated School nga po pala sila. Oh, kasi may high school. So, ayun, grabe guys, napakahusay at napakagaling. Pang finale talaga yung atake. Talagang grabe, karamihan ng nanonood talagang nagtayuan, palakpakan. Grabe, may twist pa yan sa dulo guys. Talagang nakakatawa. Talagang ako'y aliw na aliw. Hindi ko na nga alam kung saan ako titingin. <laughs> Tapos medyo may kaba, o diba? So, hindi lang ito tungkol sa paghahayag nila ng talento, sa pagkanta, pagsayaw, at kung ano-ano pa. So, tungkol din ito doon sa pag-a-announce po ng mga naging achievement at saka yung mga teacher po na may pagkilala, o diba? Kinilala yung mga teacher o yung sa basta guys, nagbigay sila ng certificate doon sa mga mahuhusay na guro, o diba? So nakilala namin at eto na nga po ang number 1 sa AO na, yung AO ng Basyo, diba? Congratulations Sir Allen, nakaka-proud ka talaga. Galing. Nakakatuwa pong makita na napakahusay talaga ng mga guro ng DRT District, o diba? Guys, nangawit yung <laughs> aking kamay kakapalakpak dito sa likod. <laughs> Pero na-enjoy ko naman guys. O yan nga po't may mga outstanding school head pa tayo dito. At grabe naman, karapat dapat talaga silang parangalan dahil nga po sa husay at dedikasyon nila sa kanilang mga tungkulin. At nandito nga rin po pala ang aming nurse Hope, o diba? Maraming maraming salamat guys sa panonood. See you po sa next vlog. Wag po sana kayong magsawang sumubaybay. Just follow our page and subscribe to our YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Paalam!